Hi, it's Johnny. Welcome back to my YouTube channel. Ngayon guys, meron gustong i-share sa inyo about ito sa N B I Clearance. May mga nagtatanong kasi guys dun sa last na tutorial natin about dun sa renewal ng N B I Clearance. Paano daw kung hindi na nila mahanap or nawala na yung dati nilang N B I Clearance? Then paano din kung hindi na active yung mobile number or email address na nakaregister doon? So gawin lang natin guys, mag-apply tayo as new applicant. Wala naman problema yon kasi same lang din naman yung process dun sa renewal saka dito sa new applicant. So dito guys, gagamit tayo ng bagong email saka bagong mobile number. Make sure guys na active yung ating mobile number saka yung email address na i-register natin dito sa N B I Clearance. So una, punta tayo sa ating browser, then i-type natin clearance dot N B I dot gov dot P H. So ito yung official website ng N B I Clearance. Para makapag-register tayo ng bagong N B I Clearance guys, na hindi na natin kailangan i-renew yung dati nating N B I Clearance dahil wala na yung old N B I Clearance natin, or di kaya naman guys hindi na active yung ating email address or mobile number na nagamit natin dati sa pag-register sa N B I Clearance. So gagawin lang natin guys dito sa register, i-check natin dito yung no, dito sa do you have an N B I clearance issued from twenty fourteen to present. So i-select natin tong no. So dito hindi na natin kailangan i-enter yung dati nating N B I clearance. Kasi kapag yes kasi guys, kailangan natin i-enter yung dati nating N B I clearance. So since hindi natin makita or nawala na yung dati nating N B I clearance, so i-select natin tong no. Then fill up natin to guys yung gender, civil status, date of birth, first name, middle name, surname, mobile number, email address, then yung password natin. So fill upan natin. Ayun guys, makikita nyo naman dito kung i-accept ni N B I Clearance yung ating mobile number saka yung email address. So may nakalagay dito na check. Kung gamit na yung mobile number na nilagay natin, so nakalagay dito already used. Then after natin ma-fill upan guys, click natin tong sign up. Then makatanggap tayo ng O T P dun sa mobile number na na-register natin. Kaya sabi ko sa inyo kanina na make sure na active yung mobile number saka email address na ginamit natin. Ayun siya, ito na siya guys. Input natin dito yung natanggap natin na O T P dito sa ating mobile number. After natin ma-enter, then click natin yung submit. We send activation link to your email. Click the link to continue with your N B I account registration. So kailangan natin na-open yung ating email or Gmail na ginamit dito para i-click yung confirmation na sinend ni N B I Clearance. And guys, meron na tayong natanggap na email from N B I Clearance. So, i-click lang natin to guys. And sabi dito, your N B I account is almost done. Click the link below to activate. So, click natin tong activate account. And guys, your account is activated. You may now log in. So, balik tayo ngayon dun sa website ng N B I Clearance. Then, ilagay natin yung ating account. Punta tayo dito sa N B I. So, close natin to guys. Then, pupunta tayo dito sa bandang taas, yung sign in. So, ilagay natin yung email address natin dito, saka yung create natin na password.
Then sign in. And guys, meron na tayong bagong account dito sa N B I Clearance. So gawin lang natin guys, fill upan lang natin lahat ng mga information na nandito na hindi pa na-fill upan. After natin ma-fill upan guys, click natin tong save information. And then click natin ulit yung submit. So dito sa gilid guys, i-click natin tong apply for clearance. Then i-select natin kung anong I D yung ipipresent natin pagpunta natin sa N B I Clearance. Then yung I D number. So nandito po yung mga valid I D na ina-accept ng N B I Clearance. Then click natin yung I agree. Yan, close lang natin to guys. And then select natin kung saan tayo branch. Then yung date guys, kung halimbawa gray na yung kulay ng date, ibig sabihin hindi na to available. So gamitin natin yung arrow guys, ito, para makalipat tayo dun sa ibang month. Kung available pa yung date guys, so kulay blue po yung kulay niya. Gaya nito. Ayan, so sa June guys, maraming available. Makikita nyo kung ilang slot na lang yung mayroon dito. Halimbawa ito guys, yung Wednesday. So fifty-five slot sa A M, then one hundred ninety slots sa P M. Ayan, so halimbawa i-select natin A M. Ayan, so makikita nyo dito sa appointment schedule, June four, twenty twenty-five A M. So nakalagay dito guys kung saan branch. Then dito sa bandang baba naman guys, to complete transaction, please choose payment option. So meron dito yung bank over the counter. Ito yung bank over the counter, pwede magbayad cash over the counter to any banks like B D O, Metrobank, B P I, Land Bank, R C B C, China Bank, East West Bank, Union Bank, Security Bank, or any accredited bank payment ng N B I Clearance. So pwede tayo magbayad dyan guys. Then online banking, kung mayroon tayong online banking, so pwede rin tayo magbayad sa ating N B I Clearance. Then cash payment, so dito pwede tayo magbayad dito sa Bayad Center, M Lhuillier, Cebuana, Robinsons, then EasyPay, seven eleven, Visa, Mastercard, then GCash, kung mayroon laman yung GCash natin. And kung may GCash tayo, pwede tayo magbayad via GCash. Pero make sure guys na may laman yung ating GCash kung gagamitin natin ito. Kasi ididirekta na na ibabawas yung payment natin once na ito yung sinelect natin na payment option. Then PayMaya, ShopeePay, then Dragon Apps. So halimbawa guys, magbabayad tayo sa Bayad Center or dun sa mismong branch ng N B I Clearance. So i-select natin tong cash payment. And then click natin yung proceed. Proceed to payment. Ito yung magiging reference number natin guys para dun sa payment natin dito sa N B I Clearance. Then ito rin yung dadalhin natin pagpunta natin sa N B I Clearance kapag i-claim na natin yung ating N B I Clearance. So make sure lang guys na pagpunta natin sa N B I Clearance, dala-dala natin itong reference number Saka valid I D. May mga nagtatanong din guys, pwede ba natin puntahan yung N B I clearance natin ng mas maaga kaysa dun sa date of schedule natin? So pwede din guys, based on my observation, hindi naman nila sinusunod yung date ng schedule. Basta make sure na nabayaran nyo na yung reference number, pwede nyo na kaagad puntahan sa N B I clearance. Ayan, so click lang natin tong I accept. And so okay na yun guys. Kung halimbawa nakalimutan natin kinuha yung reference number, so makikita nyo lang siya dito guys sa transaction. I-click nyo lang itong transactions. Ito yung reference number ninyo, yung ginawa natin kanina na appointment. Ayun guys, ganun lang gawin natin sa paggawa ng appointment dito sa N B I clearance. Dun sa mga bagong applicant na wala pang N B I clearance, or di ka naman guys, meron na kayong N B I pero nawala na yung dating N B I clearance. So same lang din guys yung gagawin nyo na paggawa ng appointment. Ayun guys, sana nakatulong yung ating tutorial at sana nasundan ninyo. Kung may mga katanungan kayo guys, pwede nyo comment sa ating comment section below para masagot natin. Kung bago lang kayo sa channel ko, please click the subscribe button and hit mo na rin yung notification bell para lagi kang updated kung may mga bago tayong tutorial na i-upload sa ating channel. Maraming maraming salamat po and God bless. See you in the next video.